Hello mga kamoma! For today's video, kami aalis dahil kami nga ay kakain sa labas. Bihira lang kami kumakain sa labas with our complete family dahil nga birthday ng anak ko. So dati kasi lagi kaming nagse-celebrate dito sa bahay. Pero simula nung nagkaroon ng maraming alaga ang moma nyo, and simula nung nagka-pandemic, and at the same time lumalaki na rin yung mga anak ko, kaya sa labas na lang kami kumakain. So ayun, bihira na lang yun may maghanda-handa, no? Kaya ang panghanda nimo, mao man pagkaon sa imong mga alaga. So, ayun, kakain kami sa labas and iiwan ko muna itong mga batuta na ito. Day, bakit mo naman sinisilip si Uncle Fifi, Day? So, tapos na yan sila kumain, mga kamoma. Nasaan si Mochi? Natulog ba si Mochi? Bakit nawala si Mochi? Ay, ayun pala si Mochi. Yung tail niya lang nakikita ko. Natabunan. Andyan pala si Mochi eh. Diyan kita ilalagay ha kasi laging pinagtititripan ni Mamita C3. Kaya dyan muna kay Luoy kaayo. And ayan, si Tita Myong. So, ang ganda-ganda ng design ng upuan mo, Tita Myong. And ito naman si Kuya Yo na nagiinarte. Sito. Oh, dyan muna kayo, huwag kayo mag-away-away ha. Alis muna ang moma nyo. Ay, naku, walang tao dito. So, lahat nandun sa loob. Then, ayan naman si Mami C3. Ayan, <laughs> gikapoy ang inahan. Nakakapagod magiging nanay anak, ano? Pero okay lang yan. Check nga natin yung mga babies mo. Ay! Ay, sarap-sarap ng tulog ng mga babies ko. Agoy, kalami sa ilang tulog. Alis muna ang moma nyo, ha? C3, alis muna ang moma, ha? Padidiin mo yung mga anak mo pag okay ka na. Napagod ang inahan, o, gikapoy. Na, mauna ron, pamiga pa more. So, ayan, we're leaving na, mga kamoma. Yung birthday girl namin, inaantok. So, dili pa nimo madala sa camera. Okay.
A few moments later.
Pastilan, kung kailan nagmamadali tayo sa kapamag-CR. At bumiga.
So, ayan, as you can see, punuan. No space. So, ayan, walang space. So, maghihintay kami since ika 14, 15, 16, ika 3 days pala na nag-open na yung sa ako.
Dahil birthday nga ng anak ko, mga kamoma, nung December 16, so ayan, nag-decide kami na kami kakain dito sa Max Restaurant. But the problem is punuan nga po pala dito sa restaurant dahil nga bagong bukas, mga kamoma. You know naman kapag bagong bukas ay talagang dagsain niya ng mga tao at ng mga customer. So we decided na lilipat na lang kami. Ayun, nauna na nga si Apa, parang gutom na gutom yan at takam na takam nang makainom ng kanyang tanduay. Kaya ayan, dito na nga po kami lilipat, mga kamoma, sa Veranza Mall kay daghan ra bag restaurant diri ah. At dito nga kami napadpad sa Big Beast, mga kamoma, kay paborito kay ni Apa ning pagkaon nila diri sa ilang menu. You know naman, best in pork ang Apa. At habang hinihintay namin si Apa, so ako na muna yung mamimili kay memorize ko naman kung ano yung gusto ni Apa. Kaya umorder kami dito ng baby back ribs, mga kamoma, pero walay solo kaya si Apa na lang yung inorderan namin, tapos naghanap kami ng iba. You know naman, yung syempre yung swak sa bulsa ang hahanapin namin at syempre yung magugustuhan din naman namin. And ayan, dumating na nga si Kamahalan, mga kamoma. Sabi ko bakit siya matagal dumating, eh ang dami nga daw tao na nagpa-park, halos hindi na kumikilos yung kanyang sasakyan, mga kamoma. Ganyan talaga no, pagka December kay dagsain talaga ng mga tao ang mall. So maraming pera ang mga tao kay naa gyud sila'y bonus. Sana tayo din ano, merong bonus. Ay nako, nakakamiss talaga yung mga bonus na binibigay sa akin ni Apa. Pero tanawa gud sa Apa kay iyahang bonus Tanduay, hindi talaga mawala-wala yan, mga kamoma. Makakalimutan niya lang yung asawa niya, wag lang yung Tanduay niya, mga kamoma. Grabe gyud ning tawhanan ni. At dahil wala na akong magawa, mga kamoma, hinayaan ko na lang siya sa kanyang kagustuhan kay para walang masyadong away. Eh, you know naman, hindi natin alam, eh mamaya baka bigla na naman magbitbit ng pusa ang moma niyo dito sa bahay kay para walay angal si Apa ba no? Dahil sinusuportahan ako ni Apa, edi suportahan ko na rin siya sa kanyang kaligayahan kay hindi naman siya kanang palahubog jud mismo, mga kamoma. Kumbaga ba yan yung wine niya, yung Tanduay, pinaka-cheap, pero mahal na ngayon ang Tanduay no, di katulad nung unang panahon, tag 25 pesos ra na. Karon dumoble na nga ang presyo. Ayan, inuulit ko sa mga hindi nakakaalam, kapatid ko nga po pala yung nakapula tsaka naka-yellow, kambal po yan sila, mga kamoma, pero magkaiba yung araw ng kanilang birthday. Dahil isang araw talaga yung pagitan nila bago lumabas sa lungga ng ina ko.
Yung isa, yung kapatid ko na babae. Tapos nag-ingay na naman itong mga alaga ko habang nagbo-voice over ang moma. So yan, umorder kami ng solo pork belly, mga kamoma. Lami man jud na siya, mga kamoma, labaw na pag naay kanon, no, kay ako di mo talaga ito madala sa tinapay itong bituka ko, mga kamoma, kailangan talaga kanin. Kanin is life. So ayan, and kami-kami lang din naman yung kumakain, mga kamoma, kasi yung family ko hindi sila makapunta dito gawa ng super busy. Kaya parang kailan lang ano, mga kamoma, sobrang bilis na lumaki ng mga anak ko. My goodness. And thank you so much nga po pala kay Ate Mary na nagbigay ng 1K plus kay Ate Princess. Thank you so much sa inyong walang sawang suporta.